Hi guys, good day. So ngayon ay pupunta tayo sa market. Kasi masakit ng ulo ko. Ay, ulo. Likod, nandito ba ang batok? So, kasi yung unan ko talaga matigas. So ngayon, bibili tayo ng uh, tawag dito, unan. Unan ko dito sa bahay kay para, ay sa kwarto baka pwede masakit ang akong ulo. Ay, ako. Ang lungkot ngayon nila, may, may checkpoint pala. So ang lungkot ngayon sa farm kasi wala yung mga cast. Alam niyo naman yung mga cast na mga main cast nandun sa Davao. So they're celebrating the birthday of their friend, mas si Madam Mary. So dito kami ngayon. Si Rhea pumunta din ng C D O, si Ivy pumunta ng C D O, so sila R J na lang doon. Yung mga nakatira lang doon nandun doon. So dito muna tayo sa bahay. At bukas pumunta tayo ng bukid sa Claveria kasi check ko yung bag. Kasi lumilindol daw. Yumayanig yung ano, yumanig yung ano. Tapos tawag dito, may uh, nasira yung kwarto. So punta tayo sa kwarto, sa kwarto na naman. <laughs> Sa Mercado. So let's go. Hanap tayo ng unan. At bukas punta tayo ng uh, bukid para malaman natin kung anong gagawin natin doon sa ating kwarto. Let's go. Ang haba-haba. Guys, hindi pa pala ako kumain. Hindi ko nagutom ako. So, ah, okay. Meron itong rice. Meron tayong tortang talong. Naatay. Asan eh? Itong kawali and free sabaw. R A man kasi dito sa amin malapit na. So highway na siya kaya maraming maingay na mga sasakyan. Okay nila. May saging. Para, kasi R M station talaga to guys. Sabaw station to. So may mga side dish yun, kaya ito yung mga binili natin. Kain muna tayo before tayo maghanap ng unan. Let's go. So, sabaw. Ah, kalami. Ah, dyan. Mm. And eating! Punta na tayo, hanap tayo ng unan dito tayo sa S R Mall. This will be open, will be opening twenty-nine daw yung opening dito. So, hi! Yung mga gwapa ka rin yung mga penny. Hi! Yeah. Ito pa sa lubong. So we have here, ah, Ito, yung loob. So, Soferit Hypermarket, may potato corner, Master Siomai. Malawak pala dito. So, nawala na yung pickleball area. So, yan. Bukas po ang opening. Let's go. Here at, ito yung mga barato ng alcohol ha. Let's buy this. Kay twenty-six na siya. Para madala nato. Shopping na to dani. And pitsil. <laughs> Oh, pitsil and everything. <laughs> So, <laughs> tigulang na. Ah, ganito rin yung mauna nila. <clears throat> Sorry ko. Kakain ko lang. Ito isa. Ah. Gusto ko yung ano kasi malapad. Sila is ano lang, square root of three. Mga ganito. Ito yung una nila. So we have square. Ito malawak na square. Ayun. Ah, ayun. Ang sawa ni? Gusto ko itong kuan bagka. Ay, soft lang mo siya. Doon na tayo sa market. Hmm. O, market na lang tayo for dagdag ko. Ito yung mga seats. Ayan. Wala yung hinahanap ko na ano, yung makapal ba. Para dili maunlod yung mga maalmadon man ito eh. Ito kasi mala, ano siya, malambot lang. Soft. Ay, ginoo ko. Wala. Ang ganito ba pero mga ano malalaki. Mga almadon man eh. Wala talaga kahit saan. Ito yung mga bags ko. My bags. The cat eh. Pero ngayon na, kuan na, nangawala na. Hmm. Meron sila mga puppy na ganito. Maganda to dito. The puppy wine. Ah, <laughs> the cat bearing. Cute para sa talitanday. Hello eh. This is perfect. Pero, I'm sorry, it's not in my standards. So let's get to market. Busy na dito kasi it's opening twenty-nine. Ano ba? twenty-seven ngayon? twenty-seven. Eh, twenty-seven ngayon or twenty-eight? twenty-seven. So marami na nag-open dito sa mall namin. Ah, dito si Elias soon. At meron sa mga artista pa. Basta si Ma'am C G yung kinuwang host sa gabi ng twenty-nine. So before lalabas si Elias, si Ma'am C G muna. So punta mo tayo ng market. Dahil doon na tayo maghahanap ng unan. Kasi yung gusto kong unan yung Hindi siya masyado mal malambot ba? Kasi yung sakit ng batok ko, so kailangan siya nakaganyan lang. Ba dito sa likod ko rin. Kasi soft, pag ano mo, lumulubog ba? Lumulubog. Ah! So dapat hindi lumulubog. At ang init. Ah! Asa naman ang mga ah! Adulag. Let's go to market. Wala pa yung mga habal-habal. Yan. So, see ya. Oh, meron tayong una.
Masarap man siya sa dami.
Okay, ako tibe. So, yan ang
Kuasa de, balihog ko.
ang kare di ay soft ra kay siya. Kasi imo kay imo ginakuha jud imong baligya.
Nako yung anak mo.
Lain siya. Karo tala wala ni lain ani.
Wala
Ayan, let's buy unan. Dara lang ka. So dito, ah, natin makakuha ni dan eh.
Three na.
Ayan. Dagan pa pala mga binebenta dito. Eh, eh. Ang laki ng singot ko. Ay, ganun ka. So, dito na to sa bahay, guys. This is our nabili na una. This is three hundred fifty, eighty. So, nakabili ako ng ganito noon. Worth two hundred pesos each. Pero, ano yun na Plaza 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 yun. So, ngayon, two eighty na siya pero nakasave ako ng thirty pesos. Pero hindi rin kasi namasahe tayo. <laughs> Nagpiti pa tayo forty pesos and then yun. Pero it's okay kasi nakain naman tayo sa ano natin, silingan na restaurant. So it's color blue because it's my favorite. Kita nyo naman. This is my bed sheet. Ayan. It's color blue. So, feature dito. Pero, pupuntahan natin siya. So, I'm gonna punda for it. Wait lang po. So, may, <laughs> may, may habol na rin ba kasi yung ano ko. Ito, oh, oh. Rumi-reflect yung lights. So, sinapawan ko ng ganito para hindi siya masyadong mainit pag ganitong oras kasi it's basta mga hapon ng mga one P M to three. So, let's make a punda. So, it, it seems na we are opening a gift. Pag mag-open tayo ng gift, kaya na ah, ganito, ah, para marami pang gift na darating along the way. So, this is Gentle Bounce Fiber Feel Pillow. Ano ba ito? Ano tayo? So, ah, okay. Same siya ng nabili ko sa ano, nabili ko sa Claveria. Yung punda natin.
Sarap, kasha, kasha. Yan. Ah! So may bagong unan na tayo kasi nanakit talaga yung dito ko. Oh. Pag para ako nag-stiff neck. Ko, huh? What happened? What's what's ano what's wrong with my position in sleeping? Yun pala yung unan, yung ano na siya. Pinagdaanan na ng panahon kasi four years na din na unan. So magiging tanday ko na din. Diba? Di ka balo may <laughs> Basta. Yan. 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 Mm, diba? Mm. Yan na, may bago na tayong unan. So, marami na tayong uh, pwede i-hug si B one at si B two. Color, ano natin, mga color blue na talaga yung mga ganda natin. So, tagal din to. Ito binigay kay Ma'am Shichi doon. Na nagbebenta siya ng mga ganito. So, parang bibili tayo na ulit kasi parang naglalagom-lagom na siya na. <laughs> Itim-itim na siya. Kitalumtom na. <laughs> So, hindi na sasakit yung ulo ko nito or yung batok ko. Kasi, ano na siya. Hmm? Ah, maganda na siya. So, thank you so much. <laughs>